Abo gadaw eh. Mga kaharabas, palakad na kami sa ilog nang may namataan tong dalawang magkabarkada na to.
Oh, malaki.
Ano yan, oh? Parang may nag-ano dito eh. May butas sa sako.
Oo, sako no?
Tapos yun, oh, nakakita kami ng kakaibang shell.
Laki.
Sobrang laki.
Yeah.
Oh,
May dumaong dito na bangka. Wala yan dito sa atin.
Wala, wala.
Ibang klase yan.
may titiktikan pa nga iba oh.
Hmm?
Nagalaglag pa oh. Bakit natiktik nila bong?
Baka pinampain.
Ano bang laman?
Nag-testing sila.
King siguro.
Ito lang yan sa atin eh. Ganito lang yung mga karabas. Oh. Eh, kumpara pa yung isa pong.
Yung kinukuha ni Pongloy na ginapakain mo kay nanay mo, Pong, ano nga yun?
Kambong-kambong ata ah.
Kambong-kambong yan.
Kambong-kambong.
Kambong-kambong yun.
Boy, hindi ganito kalaki oh.
Ay, ganito kalaki yun.
<laughs>
Sobrang laki to.
Ito talaga oh.
Abo.
Parang bagoong ano, no?
Hindi mo na ano dito pre kung sino ang nag ano dito?
Oh. Wala, ngayon ko lang nakita to. Oh.
Kaso lang yung bagongon, makinis yung ano niya, shell. Hindi ganyan.
Ang tanong natin dito mga karabas kung sino ang nakapag ano dito, tapos sino ang ano yung
Dapat titiin. Dapat titiin.
Nag-iwan.
kung sino nakapag-iwan at kung ito ba ay edible talaga.
Maitanong.
Mahirap din.
Laki.
Mahirap din yan kung kainin natin yung pala dala ng mga ibang bansa yan dito para panglason sa atin.
Parang
Tayo gid ang nasampulan dito.
Oo.
Baka sa inyo pre, baka may nagdala niyo pre.
Di, magtatanong-tanong ako dyan mga karabas.
Hindi. Si ano, o sige sige, taka doon sa inyo doon para may nakamata dito.
Baka may naginawa yun doon.
Sino nakatingin, nakakita dito?
Ano? Ano Pong? Lagay mo dito.
Kunin mo muna, pre. Kunin mo muna.
Hirap na hirap tayo sa content.
Tingnan mo dad.
Biro mo dito lang oh.
Oh?
Dito lang, dito lang.
Tingnan mo dad.
Ha? Abo, kalaki ay.
<laughs>
Dalawang piraso nakabusog ka eh.
Abo. Palagay ko nabutas lang ang sako po ngayon, oh.
Grabe talaga. Butas nga sa ako.
Oo.
Oh.
Nabutas, iniwan na dyan.
Abo, <laughs> talaga.
Diba? Isang plato agad ah.
<laughs> Oh.
Sana positive yan, maghahanap tayo ng ano dyan, ng makakapagpatunay kung saan to galing itong ano na to.
Wow. Isang piraso lang.
Na ito ba idip? Hindi naman palagay ko, hindi naman dadali yan dito kung hindi nakakain yan. Tsaka may nabalita ka bang sila na nakakalason po? Parang wala naman, di ba?
Wala man.
Basta kaya mong sikmurain kainin yan, eh, okay yan eh.
Oo ah.
Baka meron pa doon. Yung mga bayuko nga sa bundok eh, sa saging-saging lang yun, pwede kainin eh.
Wala na.
Natapon lang talaga dyan mga karabas. Hindi yan dito. Mas maganda nga yan, dumami sana dito, no?
Ano?
Maghagis tayo dyan ng mga ilang piraso.
Habang si Igay nagtatanong-tanong kung yan ba ay edible, kung sino ang pumarking dito kahapon kasi wala kami dito kahapon. Nagpunta kami na nagcamping kami doon sa may ano na natuwa si Jeff sa ano at nakuha niya na yung sasakyan niya, parang nagpa-party siya doon sa, hindi man party, nagpa-relax-relax siya doon sa ano, gym pool. Eh, wala kami dito maghapon kahapon, pati si Igay. Ngayon, tatanungin na Igay kung sino ang nag ano dito kahapon na pondo o na may dala niyan.
Nagpondo.
Eh, mahirap din na kainin natin yan na walang basbas na hindi natin alam.
Ano po?
Sa?
Oh, yun pa, oh, mo, oh.
<laughs> Laki.
May sako, oh.
Kalat.
Ayaw sa tubig na, ayaw bumaba eh, no?
Nagkalat na sila ah.
Sa batuhan?
Umaakyat siya eh.
Sa batuhan, batuhan nga. Laki, sayang pa to. Wow, namit ka.
Ano to? Ibang klaseng twist to, ibang klaseng twist ng vlog to kung magkataon. Yan ang mga gamit namin, oh, bababa pa lang kami. Pupunta pa lang sana kami doon sa Bakawanan. Eh, meron na. Eh, first time sa channel yan. Aba! Eh, di natin yan pwedeng anuhin. Ako ipipicturean ko nga rin at itatanong ko kung kayo ba'y nakakain na nere. Pag may sumagot na, ay lason yan, Lods!
Ilagay mo sa kamay mo po.
<laughs>
Damihan mo.
Lason yan, Lods! Pag gumanon, ay di, huwag natin kainin.
Yan. Kapit mo sa akin.
Oh, yan, yan. Pictorial na, pictorial.
Kapit mo mo bang sa akin.
Sana may maano si Igay na magpapatunay dito na ano.
Right. Galing ng model.
Ay, ito pa. Ano kaya itatanong ko sa mga followers ko yan. Kung nakakain na ba kayo niyan? Hindi ikaw Pongloy ang ano.
Wow, bagay.
Kung nakakain na kayo nung model, hindi. Yung mismong ano na yan, yan.
Ano pa kain to? Ngayon pala, get.
Tatanungin natin yan sa mga...
Guys, sige.
Sige.
Yan, may kasama si Nice Guy, oh.
May nakuha.
May nakuha. Ah, si Umpay. Siguro siya ang nakakaalam niya mga harabas kasi ang purpose na pinapunta natin si Igay doon, tanungin kung saan galing yung seal na yan. At tumanda na si Igay, wala kami ganyan.
Ako, masarap yan. Bait, ang bait ng tao nakita ko. May dala pa merinda oh.
Ayun!
Yun!
Hey, thank you kagad, thank you.
Ayun! Ay tiba yan sa milyon eh! Milyon yan, kinita niyan! Yan, kaibigan din natin si Umpay. Yan. Ano to, Brad? Ay hindi namin madesisyonan kung ano to eh. Baka hindi to kinakain eh, kako eh. Saan ba, ano ba history na to? Saan ba to nanggaling?
Palawan nga talaga.
Galing ni ano, kapatid ni Richie baga.
Ay, sa Palawan galing.
Nagbiyahe kasi sila doon ng ano, doon sila nagkakuha ng baboy.
Ayan.
Ah, di kami here.
Ayan. Tanongin natin si Kuya.
Ayan, ayan.
Pagbalik nila, pangarga nila yan.
Tanungin natin talaga to. Ha?
Pangarga nila.
Interview nyo na yan.
Pangarga.
Oo, galing Palawan.
Galing Palawan.
May dala sila dyan mga ilang sako yon. Tapos nag-deliver sila dyan sa Bubog.
Hmm.
Ay may natira dyan. Naghingi ako, tinanong ko kung anong klaseng pagluluto.
Hmm.
Ay pukpukin muna. Pag ano, hugasan ng maayos, igisa lang sa luya.
Oh?
Oh, yan ang ano. Tinisting ako kagabi.
Sarap.
Masarap ah.
Buhay ka pa naman, di ba? Wala ka naramdamang mga sakit.
<laughs> Wala. Yung sabi naman na tae, gano'n. Wala.
Oo, oh, wala.
Wala.
Aroy. Eh di paano yan? Di, mag-amot pa tayo doon, meron pa ba?
Dami sa sako pa doon.
Ayun, po. Bili tayo.
Meron doon.
Bilhin tayo.
Oh,
Dagdagan natin.
Dagdag natin yan.
Para sure ball talaga.
masarap siya, hindi siya katulad ng suso na ano dito na mapait pag
Ah.
Ah, mapait.
akuan. Siya hindi. Puti sa puti ang ano niyan, yung pinakabituka niya, puti, hindi
Uy.
Dito,
green.
Uy!
green eh.
Damihan mo ang bili. Mamigay din ako sa
Sabi
Mamaya.
mga tropa natin, sa mga ano.
Diyan meron, marami pa diyan.
wala pala dito niyan, sa Palawan pa
Hmm.
Oh, sa Palawan galing yan.
meron.
Magkano naman isang balde niyan?
Yan ang hindi ko kuwan kung magkano ang ano.
Bilhin natin yan, Pong. Tiba ka sa pakwan, Pong. Baliwala yan.
<laughs> Kaya mo yan.
<laughs> Kaya mo yan. <laughs>
Wala, marami, meron pa doon.
Ay, te, ano?
Kunin mo natin tayo. Budan tayo doon.
Oo.
Oo, ay, kunti lang man to eh.
Meron pa doon.
Di,
Kung magbili ka, di.
ako magabili kami.
Mabili na lang kami.
Pakisabi mo lang kay paring Temyong. Shout out kay paring Temyong.
Oo.
Kumpare ni Jeff yan sa...
Oh, mamaya, tama pagbalik niya. Wala pa, nasa slaughter pa siya eh.
Ah, oo. Di...
Pero walang problema yan kasi ako tinistingan ko, eh, sabi nga nung ano ko gabi, baka malason ka pa. Eh di tingnan niya ako kung malamatay ako. <laughs> Sige, ang kaya ko, nagtagay pa ako sa butin niya, kasarapan eh.
Wala na, wala.
<laughs> Wala, masarap siya. Lalo pag yung adobo siya.
Aroy.
Adobo mo yung medyo makahang.
Ayos. Aroy!
Solve ang isang buti. <laughs>
Ano? <laughs> Ayun. Ayun na, doon ako natuwa. <laughs> Sobrang isang buti.
Solve na solve ka doon. Marami pa dyan na hulog, marami.
<laughs> May nahulog. Kuha namin mga isang ganyan siguro.
May isang plastic pa yan. Baka isang salop.
Marami yan, ganyan karami sa ako yung kahapon.
Ay wala na iba.
Eh, oh, marami naglakad yan.
Nakatakas na iba.
Sabi, tapon ko na lang to doon ah.
Ay, tinapon lang dyan?
Ay iniwanan talaga.
Iniwan niya na lang yan dyan kasi ngayon doon, bukas yung sako ay may nakasarap pa doon.
Hmm.
Isa, tapon niya na lang yan dyan. <clears throat>
Ay, yung iba na yun, magadami yan dito.
Siguro, kaya nga niya tinapon yan dyan.
Oo, ay yung iba nakuha naman namin.
Ay, marami yan. Mga ano, halos mga isang balde higit niya kapon.
Aro, dami pa.
Aro, sayang.
Ay konti lang yung andyan yan. Isang salop lang yung nandyan eh.
Oo, kunti lang yan dyan eh. Sayang.
Nakatakas na iba.
Saka maginhawa siyang pukpukin, malambot ang ano niya.
Balat, di kayo natin dyan, matigas na oh.
Oo. Ah, matigas siya. Pag nagkamali, masugat ka pa. Pag ganun mo, ano siya, yung matigas.
Hmm.
Saka matalim siya, hindi. Ganun-ganun yung mula ng bato eh. Ayos na eh.
Aroy.
Maganda yan.
Talagang thank you.
Ang problema yan. At ano.
At ito, at kami hindi mapapagod ngayon na maghahanap tayo.
Oy, merinda pa tayo.
Lalabas sana kayo.
Oo. Ayan na yan.
O, eh, sige na. Oo.
Bigyan mo ng mais.
<laughs> Di na.
Oh, hindi.
Okay na yan. Sus. May mukha, baon yan eh.
Hindi.
Hindi na.
Oh.
Hindi.
Yan na mais, palit ang cook.
Swerte lang yan.
Palit!
Oo.
Original,
Oh, kaya.
Huwag ka.
ano na?
Maganda.
Isa lang. Ayos na ito. Salamat ah.
Okay, oh, dali. Merindahin na natin to. Ay.
Oh, ano, dito, pwede na. Tuloy na ako.
Okay, thank you, thank you ah.
Daan na lang kayo doon maya. Sabihin ko kay Timyong ha.
Okay, thank you ah. Oh, sige, sige, sige.
Oh, sige.
Thank you.
Salamat.
Yun pala eh.
Bili kayo kaagad ng maraming game para pagpulutan.
<laughs>
Pulutan pang tanggal ng ano.
Ate Ebong.
Atin to. Tayo kami na
Tanggal uma yan sa mga
Ate lang, kalati lang.
Ha?
karne-karne.
Kami na magato.
Eh, hindi ko kakain.
Sene bu.
Pagbuuin mo ako.
Busog ako, pre. Pag umagahan ako eh.
Kalati lang akin nga.
Sa'yo.
Hindi nga pwede. Hindi ko maubos yan.
<laughs> Ay, si kay Bongloy na lang buo.
Yan.
Hindi, akleta to.
Ah, yan, talo pa sa mais ay.
Tingnan mo.
Yun ang napakaswerteng vlog ngayon. Parang hinulog ng kalangitan eh. Biro mo, kung talagang sasadyain mo yan mga karabas, pupunta ka pa ng Palawan. Aba. Oh. Ay, hindi, hinulog lang dyan. Isang balde pala yan kung kahapon tayo dyan. Marami na palang nakawala.
Iniwan pala talaga yan, pre. Sa isang malas ng baldero yan.
Ano na yan dyan? Tabo.
Tago
Bato.
Tsaka malay mo magdami sila dyan, di ba?
Ubus kid kila igay yan.
Mag-invade sila dito.
Hindi, tagal maglaki ha.
Ay kung yan ang
Tagal maglaki sila na yan.
tatalunin niya yung mga kambong-kambong dito, okay lang eh. Ang kambong-kambong mapait eh. And then, dito mapait, sabi ni Umpay. Bagungon Palawan, mga karabas. Yan pala yan. Istorya niya.
<laughs> Galing pa ng Palawan.
Buenas.
Merienda mo na.
Mga karabas, dagdagan doon namin ni Kuya Igay ng isda. Ayan, paluputan namin yung gango dyan.
Ay, bulabugin.
Kay baka matagal pa yan kasi walang ano, walang babaw. Dire-diretso yan, isang linggo mahigit. Kisa siyang makinabang sa gabi na ilipat niya, tayo makinabang. Minapandaw niya yan guys eh.
Andiyan pa pang ano, ang huli mo.
Lambat lang.
Lambat.
Alam mo lang, kapay ko na lang.
Ikutan lang natin.
Mas bulabugin.
Lubugin lang. Kung ano lumabas doon, meron wala.
Ayos, ayos.
Tuloy tayo, meron tayo.
Panigurado na. Ayun, merienda ulit tayo.
Wala pa naman si Papa Tim yung eh. Kung na.
Ba? Kami.
Baka?
Dati ginanap mo to, wala kang nakita eh. No?
Maganda mo mura. Ganda.
Pinuntahan ko gusto mo pa ito, wala pa siya dyan eh.
Sa ni Pungloy.
Bakit?
Baka doon sa inaanak ko to.
Doon kayo yun.
Burnasal.
Bunasal.
Ayan mga karabas, subukan natin pantayin yung ating gango dito sa tabi ng bahay. Minsan kasi napandaw natin to, wala tayong huli eh. Ang dagdag doon sa ating ano, iluluto mamaya. Kung may mahuli.
Yun. Arya.
No? Ano? Tara.
Tuloy nga.
Hindi, hati nga tayo.
Sige, pre. Dito lang kami, baka mabulabog isda eh.
Oo. Damputin mo na lahat. Huwag mo na sisayang.
Oy, bawal yan!
Lipat na po.
Ay!
Tingnan namin kung may huli.
Sabi ko lang kanina, ginambat ko na.
Lambatin na yan.
Dahil mahuli yan, maraming isda kanina yan eh.
Yan na naman eh. Yan.
Yan ka na naman eh. <laughs> Dito lang.
Ako sana mauna dyan kanina, pungkal sana namin eh.
Dito lang yon.
Laglag na, laglag.
Ay, lalim.
Laglag na.
Dapat na yan.
Dami?
Wala rin pala, wala lambat-lambat niya pag eh.
Yung basa ka na siya, nakahubad siya oh. <laughs> Lamig eh.
Yeah. Pong, niyaya ka lang maligo, di pa naliligo eh.
Naligo pa naman.
Kaya nga.
Ay ako, hindi niya ako ma-scam ko eh. <laughs>
Ibigi, abi ka panahimik yan. Ten, ha?
Aray, inangat na tudo. Aray! <laughs> Sinira na ang ating gango.
Sirain ko na. Hindi na pong. Walang laman.
<laughs>
Wala talaga laman.
Wala.
Walang laman. <laughs>
It's a prank pre ah. Ah, meron.
Ah, meron.
Dahon.
Ay, meron pala ah.
Yun oh.
Uy!
Uy.
Walang laman nga po.
Wala rin.
Meron.
Wala rin laman eh.
Meron.
Pre, dito natin kunin pre para makita.
Ha? Nainggit.
Hey, Dad, balik ko dyan, Dad.
Naunahan natin si Ime. <laughs>
Kala mo maunahan mo pa kami ah.
Lungkot si Ime ah.
Oh, yung tayong matanda, sabi niya, inunahan ako.
<laughs>
Balak-balak niya pa man sana kanina kawili niya.
Wala. Wala na. Ubus ron.
Nahuli niyo na daw, di, sabi niya. Baba na lang ah. Baba na lang daw.
Zero na zero, mga karabas.
Oh, malaki do. Malaki sa ilalim.
Dalawa na tayo mga
Oh, dalawa.
tatlo.
Tatlo.
Apat.
Apat.
Na? Taas mo.
Ito tayo, naman. Lata dyan. Miss natin yan.
Yun oh, aba, marami din.
Ayos, ayos.
Lalagyan mo po. Lang po.
Ay, doon na to, eh.
Ha?
May laman na.
Saan?
Ilipat ko na.
Hindi, dito na lang oh.
Akyat.
Yung puti, hindi namin makita eh.
Sige po.
Tingnan natin ang dumi. Sabit na. Kasirula?
Nakadali nga rin, oo.
Braso.
Kami.
Dami din, mga tigi-tigisan tayo.
Ang mga agat din pala eh. Positive pre, positive.
Maligo na. Dapat nagbao ka na ng shampoo.
Gabanlaw ako sa bahay.
Ay.
Di magtalabang shampoo dyan, alat yan.
Yun oh. Hmm? Yun pa oh. Ayos. Sangat talaga na tunay ito oh.
Malaki itong isang to.
Inano mo pa yan po, ang sininsay.
Mamaya.
Nasilip kasi kanina ni Kuya Igay ito eh. Ay magpaawat eh.
Bago pa nang ginatirahan ang gango natin, yung labog nila, wala na naman.
Yan yata na ano. Oh, kitang pumaligo. Kaya
Buhay na buhay.
<laughs> Pangagat.
Hulog talaga ng langit, yung banag na yan eh. Banag pa rin eh. Banag yan pre daw.
ah, banad?
Sabi nung sir, ano, Daguhoy.
Ah.
Banag.
Oh, dami pa.
Saan natin ito, tay?
Oh, yan na lang ang uli mo. Oh.
Tapon mo pa. Oh, ito talaga sira.
Pero pag na rin bago tayo, di ba?
Oh, bago pa lang. Patastas pa lang ako.
Ano daw yun? Mga 2029.
Ito.
Tapos na yun.
Isa.
2029 pre, tapos yan.
Oo. Ano pa oh.
Oh!
Dami din.
Nadali nyo, may kawil, oh!
Oh, may kawil nga.
Ito.
Oh, mga, oh.
Hindi nakawil kasi talaga yan.
Oh, may patukba siya, oh. Oh, huli na, huli pa.
Double kill pa yan.
Eh, matindi, huli na, nahuli pa.
Hindi nakawil yan dyan. Lagot.
Hindi oh.
Saan? Yun.
Kawawa man ay, oh. Kung walang kaya kita, ba't nakawil ka na tapos na, ano, oh. Buhay pala siya kahit na naputol ang kawil, oh.
Tanggalin mo yung kawil.
Pogi oh. Laki. Size.
Ito matindi ba, oh.
Kawil na.
Walang puso naman yung nangawil na yun, bo. Mas walang puso yung nalambat na yun.
Tama na nga. Inuli pa.
May tama na nga ay. Pawalang kita. Pawalang kita sa kasirola.
Size. Wala na.
Wala na, Pong?
Wala na. Isa na lang dito na ano.
Na.
Para-para.
Pero bitawan mo yan.
Kaya nga ito.
Paro Paro G.
Oo.
Ay, mga kaharabas, oh, nakalagot sa kawel.
Wala na yung tayo sa taas.
Hmm?
Buhay yan.
Hindi siya nakaligtas sa
Pasok sa kupong.
Lambat.
lambat.
Yan. Yung pandagdag tayo.
Oh, 5 din ah. 2, 4, 6. 5 nga. 6.
Yun ang sabi nung source natin kanina nakapagsabi dito raw marami. Tanong tayo dito kay Mr. Pongloy. Pongloy! Tanong ka dyan. Tanong po.
Ay, si ate, oh.
Ayun. Sabi ni paring Umpay, may ano daw dito, pagungon.
Pabili tayo kamo.
Dito pala oh, sa kabila. Oh, dami na pala pre.
Ha?
Dami.
Dami pala.
Amot ka, amot, bilis.
Bili kami.
Ewan ko lang kung magkano yan. Ha?
Ayun nga, dami nga pala oh.
Dami nga pala talaga oh. Oh. Abo. Oh, sasako pa.
Dami nga.
Paritim yun. Sa loob. Yan na yung ano lang.
Mm. Ayun na. Ah.
Ha?
Ayan.
Sasakon ta?
<laughs> Guys, ang sako. Tapos daw niya.
Kalahati lang yan.
Kuha tayo ng pakulam. <laughs>
Kami ng...
Ayun, may kiluhan naman pala po, oh.
Ha?
May kiluhan naman pala.
Iluin na lang kaya natin.
Ayun na, may kiluhan, oh. Yan.
Iluin na lang natin ah.
Sigurado.
Ano talaga yan? Kunik rin ko.
Ang sako natin.
Ito na lang, kaya naman dito. Tama tayo mga karabas. Kaya pala dito.
Ilang kilo ako kunin mo?
Ay, mga 5 kilo. Wala rin baldi. Wala.
Ang kasarola mo doon. May kasarola ka malaki doon?
Lumay na, di pa tayo doon dad. Hindi ko naman yun eh. Marami din masyado pang ano to.
Kilo na.
Ano, sakto.
Oh, sakto 5.
Sakto na.
Dagdagan pa natin.
Bahala ka eh. Baka magulo mo.
Dagdagan pa natin ah.
Baka maubos yan. Baka may order yan.
Ha?
Baka may order yan.
10 natin.
Amot lang tayo. Baka may order siya dyan eh.
Oh. Anim.
Ano?
Ito.
Tara.
Balik natin mama dito. 6 na kilo.
Tara.
Tara.
Kaya ko nang bayaran.
Amo tayo mga karabas ng 6 na kilo. Balik natin mamaya bayan.
Tulog daw ni Ari eh. Thank you, te.